Hello mga bossing, ngayong araw na ito, i-unboxing ko naman itong dumating na ito mga bossing ko. Yan, uh, umorder ako minsan. Uh, tapos, hindi ko na siya tanda kung paano siya gamitin. Pero nagandahan ako doon sa may video na na-in-order ko. Ngayon, try natin kung ano po to. Tsaka, testingin natin kung paano siya gamitin. Ah, kalagay dito, ayan, nakalagay ay Ploy one oh one stick. Hmm. Tapos, two thousand twenty-six ang expiry date po niya. Tapos, nakalagay dito, ah, a creamy contour dew that the, that the creates a look of authentic. Yan. Try muna natin kung paano to. Kung paano to gamitin. Yan, ultimong pagbubukas. Hindi ko alam kung saan tayo magsisimula. Yan. Malamang, nagustuhan ko to kasi may video. Nakumbinsi ako. Tapos, sa ano ata ito? Sa, ayan, unboxing nga talaga. Hindi talaga agad siya mabuksan. Ayan. Yung mister ko umalis na dito sa tabi ko kasi baka mautusan ko ulit. Hindi ko alam kung nasa nagpunta. <laughs> Ayan. Ito yung isa. Hindi ko alam kung paano ba ito gamitin. Tapos ito yung isa. Ito yung isa. Baliktaran po siya. Ano ba to? Lipstick. Yan. Pantaklob. Ah, baka pantaklob to ng tagihawat. Hmm. Baka nga. <laughs> Ayan. Kasi, hindi ko na, pwede ko naman siyang check-in sa, kung sa TikTok ko to binili or sa Lazada. Kaso ito na eh, nandito na tayo eh, nag-unboxing na tayo eh. Oh, eh dito, pang pimple siguro, pantaklob ng mga pores, ng mga pimples. Oh, di ba natakloban? Hmm, ha? Stick siya na pantaklob. Cream, parang foundation. Oh. Kaso, maputi kasi ako kaya kitang-kita tong ano. Tapos ito, diyan siguro yan. Yan. Tingin ko lang, ito yan. Tapos, i-blend natin. Oh, blend. Oh, ha? Partida. Yan. Huh. Sa in-order ko nito, hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko. Ngayon, Yan. Hindi ko na tinignan kung ano yung, kung para saan, tun, saan ba to. Ayan. Tingin ko dito kasi may nagli-lipstick ba ng ganitong ma-brown? Wala naman, diba? Kaya dyan yan. Dyan yan. Tapos dito to. <laughs> Ayan. Oh. Mm. Oh, dito mangos ang ilong ko. Ayan. Oh. Hmm. Hmm. Isa pa. Oh. Ngayon, kayo na bahala mag-search mga bossing kung para saan ba to. Basta dito ko siya ginamit. Yan. Tas, yan. Ganyan-ganyan lang. Oh. Di nagbatik-batik ang mukha ko. Hmm. Di malaman kung dito ba yan. Pero alam ko dito yan. Siguro na-amaze ako doon sa nagde-demo. Yan. Kaya nabili ko to. Hmm. Oh, ha? Oh, Joey Lee, nagmi-make up na rin ulit tayo. Oh, tingnan mo. Hindi ko alam kung ako ba nag-order nito. Panahon pa to ni Joeline. Kasi nandito yun dito sa aking gamitan dito. Yan. Kasi may mga late na minsan na dumarating. Tapos, eto, ano kaya to? Kasama po dito sa ano eh. Kasama siya dito. Ito yung pangalan po niya. Yan, kasama siya dito. Ah, ito. Malamang to. Sa labi to, mga bossing. Yan, tuturuan po kayo <laughs> kung paano mag-makeup ng maayos, ha. <laughs> Mag-makeup ng maayos sa akin nga hindi maayos. Yan, ganto, ganto, ha. Tuturuan ko technique. Para parang, ano po siya, may paganyang curve. Pero may curve talaga akin, in fairness. Yan. E-ekisan yan. Yan, X. Yan, X. Oh. Ah. X. Oh. Mm. Uh-huh. Ito gagamitin ko pag minake-upan ko si daddy na parang clown. Ay, go ahead. Hmm. Oh, ha? Oh, ano daddy?
Bibili ko nung kiwi ni Justin.
Ah, sige.
Tapos diretso na ako kay Justin.
Ay, pinapagawa ko. Hindi pa pala. Ako na nga, mamaya.
Ay, nakahingaan mo pala dyan.
Hayop ka talaga. <laughs> Walang tibay na maasahan sa hinayupa ka.
Ito, charging ko.
<laughs>
Ito, i-charge mo to. Ano pala to eh? Rechargeable.
Hayop talaga to. O, charge mo na, baka lowbat.
O, tas ito, earphone, o, speaker.
Bumili po kasi ako ng mic.
O, tapos live. O, live one. Ayun na, o.
Mic sa ano, pagbibidyo.
I- I-charge na lang.
Para sa mga mukbang-mukbang.
I-charge ko na. I-charge ko.
Oh.
Uh-huh. Ako.
Papakita yung eh.
Oo. Mm. Yan ang itsura natin. Mm. Ah, ba't ayaw, ayaw kayo magkaroon ng tuyo naman. Ayaw magkaroon ng lipstick. Mm. Oh, saka nakatala ha. Make-up tutorial na taong hindi marunong mag-makeup. <laughs> Oh, bakit? Pwede naman to sa mga bata. Mm. Pwede rin naman. Tingnan nyo, oh. Nagmukhang clown tayo mga bossing. Yan yung ating unboxing. <laughs> Napakaganda ng unboxing natin mga bossing, di ba? Tapos nakasulat dito, inchik, inchik, hindi ko maintindihan mga bossing. Yan, tapos ang pinakapangalan niya ay Jim. Ayan o, oh, Jim. Jim. Mm. Yan po ang pinakapangalan niya. Pero tingin ko, yung cream dito yan, tama yung ginawa ko dyan. Yan, pati yung ma-brown. Kasi may nagli-lipstick ba ng brown? Wala naman. Dito yon, hindi lang ako mahusay mag-blend. O, ha? O, siya mga bossing ko, yan ang ating unboxing. O, teka, meron pa pala dito. Ito naman, uh, breath mist. Nakita ko ito, aloe vera nakalagay. Nakita ko to, ito daw ang ginagamit ni Marian Rivera. O, try nga natin. Hmm? Teka muna. Titikman ko muna dito kung masarap. Masarap naman. O, try natin. Breath mist. Ah. Ang tamis. Lasang dinurog na candy. Tamis. Bawal to sa mga may diabetes. Bigay ko na lang to sa pamangkin ko. Yan. Sa pamangkin kong uh, kikay din na laging nasama kay Joeline. Kapag kami yung mga damit dito tsaka mga panggaganto, pang make-up, make-up, ibibigay ko na lang sa kanya. Oo. Ibibigay ko na lang sa kanya. Yan po mga bossing. O siya mga bossing, dyan po muna kayo at dito po muna ako mga bossing. Ngayon, alam ko na malaki na naitulong ko sa inyo dito sa ating makeup tutorial. <laughs> Sa ating makeup tutorial, unboxing mga bossing. Bye-bye!